What's up, Ketchup? Welcome to Joven Colomar TV! Guys, tingnan natin ngayon ang washing-washing ni Ewa. Ang kanyang laruan na washing. Yan. Dito ka wa, sa baba. Hindi ka makita wa. Yan. Yung washing ni Ewa, ang laki. Naiyak ako ah.
<laughs> Iyak kami tissue.
Isang pantalon lang, puno na. Magkano yan?
1190.
Oh, 1190. Pumatak siya ng 12.
Ah, si Badong? Ay, wala si Badong.
Ayan.
Kukuha na nito si Lucel.
Pero mga bakla, tingnan yung washing ni Iwa. Linle! Linle, sana! Halika, tingnan.
Linden.
Linle, tingnan nyo. Lin, Lin!
Magwasi ka rin daw.
Parang ano, washing ng duwende.
Tingnan mo, oh, washing Iwa, oh, oh, laki.
Ayun, napapanood ko sa ano.
Ay, ano ko sa Facebook.
Panty bra lang yan.
Hindi, pwede yung damit.
Damit, isang t-shirt, dalawa yata.
Hindi.
Halika dito ha, dito, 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 dito.
Para makita nila.
Magkano bili mo ah?
1, 2.
Oh, di ba nakakaiyak?
Mga limang piraso.
Halika. Isang piraso lang yan, ano eh.
Hindi, pwede nga yan dryer dyan eh.
Sa dryer yata yun. Pwede. May dryer to eh.
Eh, try mo dito, saksak mo na dito ha.
Barin mo na yung panty mo, Iwan.
Umiikot ba?
Lagyan mo na dyan.
Mm.
Lagyan natin ng tubig.
Ang laki. Dito. Ang laki sa ano?
Sir, binili mo yan?
Yung iba.
Iiwa.
Wash with dryer yan, di ba?
Oo.
Dapat yung malaki-laki ng kaunting dalawang.
Nakita ko yan eh. Gusto ko rin ganyan eh. Yung sa pambata. Sa bata.
Diyos ko. Diyos ko.
Magkano yan, wa?
1, 2.
Kahit sa higaan mo, pwede mo itabi yan pag...
Yes.
Hindi, paano yan pag, di ba pa isa-isa ka maglaba? Yang to. Tulad sa kanya.
Ayan, tingnan natin ha. Ay! Uy, umiikot siya! Len!
<laughs>
Oh.
Ay, ano naman talaga ako.
Paano pag, alisin mo muna yan.
Ay! Ay, natanggal.
Pag, alisin to, pan-dryer yan.
Pandryer na lang yon.
Oo, yan, wash. Ilan damit minimum yan?
Mga ano, limang piraso.
Lima.
Ayan.
O, diba?
Gusto ko nga din yan eh.
Thank you for watching Joven Colomar TV. Happy anniversary,
1, 2.
Oo.
17 years. Dot Salon, Baclaran.
Kukuha si Lucel ito pang baby.
Ayan.
Oo, alam mo na, Ate Ana.
Eh, Lalay, may baby ka, Lalay.
Bye!